Mga paps, matinding pinsala ang tinamo ng Bicol Region, lalo't ito ang unang hinambalos ng bagsik ni Super Typhoon Rolly. Sa mga probinsya rin doon na itala ang casualties ng bagyo. Narito ang report.
Ito ang nakakatakot na tanawing sumalubong sa mga residente ng Polangui, Albay kasabay ng undas nitong linggo. Rumaragasa ang tubig sa ilog dahil sa malakas na ulang dala ng Super Typhoon Rolly. Kaya ang konkretong dike ng ilog bumigay na, kaya umagos din sa katabing residential area ang tubig. Nagmistulang ilog din dahil sa pagbaha ang mga lugar sa bayan ng Camalig. Sa Camarines Sur naman, nagve-video ang isang residente sa delubyong dumaraan sa kanilang lugar nang biglang may lumipad na bubong sa kanyang harapan. Apat na beses naglandfall ang bagyo sa Catanduanes, Albay, Quezon at Batangas. Pero ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, pinakanapuruhan ang Bicol Region. Nawala ng kuryente at pahirapan ang linya ng komunikasyon sa Catanduanes. Sa ilang litrato, makikitang na-wash out ang ilang bahay habang natanggalan naman ng bubong ang iba pa sa bayan ng Viga. Ganito rin ang naranasan sa bayan ng Pandan. Habang sa kuha ng Philippine Coast Guard, kita ang malawakang pinsala sa island province. Ipinaliwanag naman ng PHIVOLCS ang lahar na naranasan sa Albay dahil sa Mayon Volcano. Ang ilang bahay nga, bubong na lang halos ang natira.
Na sobrang deposit, sobrang dami na po ng deposits ng lahar or mga previous na sediments dumaan doon. So, kumbaga pag dum- nung dumalo yung itong lahar ng from Rolly, dahil sa Rolly, uh, wala na po siyang, kumbaga hindi na po kaya nung channel na ma-confine siya doon or doon lang talaga siya dadaan.
Sa huling tala, nag-iwan ng labing-anim na patay ang bagyo, sampu sa Albay at anim sa Catanduanes. Para sa one P H, Jenny Dongon, News five.